Mga kasabong, sa pabago-bagong panahon, narito ang mga tips ni na Doc Bisdak at Von Mercado sa pagbibigay ng antibiotics sa range area ngayong umaga. Dito yan sa Battlecock Advantage.
Sa ganitong panahon po, pwede po natin gamitin yung preventive medication po pag wala pong tama yung mga sisiw natin. Ah, ginagawa po natin, five grams po na PREMOXIL powder, hinahalo po natin sa isang galon po na tubig. Tatlong araw po natin ginagawa. Kasi tayo, natuto tayo sa mga kaugalian na pag nag, ah, pag naghalo tayo ng antibiotic dito sa tubig natin, eh, pinababayaan na lang po natin to sa range natin buong araw. Yan. Ito po yung nangyayari po dun sa tubig na may antibiotic po pag pinabayaan nyo po buong araw sa range. Nagdudumudulas po yung mga gilid-gilid o ibig sabihin po napapanis na sila kung ano yun pagdating ng hapon. Lalong-lalo na bon pag tinatamaan pa sila ng araw, nasisira na yung antibiotic natin. Ibig yung potency na tinatawag natin sa antibiotic, nawawala na. Kasi sa prevent-, preventive medication, five grams per gallon lang. Yan yung ibig sabihin, pag a-action na ulan, bigay tayo kagad ng PREMOXIL para maiwasan natin na magkasipon.
Oo, Dok.
Pagdating ng hapon, day before ka magbigay ng antibiotic, i-withdraw mo na yung tubig dun sa range area. Diba? Ibig sabihin, uuhawin natin sila.
Uhaw na uhaw eh. Oo.
Pagdating ng umaga, bago ka magpakain, magtimpla ka ng five grams per two liters po na tubig dun sa galloner mo.
Halimbawa, ah, hindi ako magpapainom ng gabi. Sa umaga, ang schedule ko ng painom ay ah, alas kwatro, alas singko ng umaga. Pwede bang gagawin ko, magpapainom ako ng tubig na may PREMOXIL mga alas nuwebe, alas diyes na ng umaga?
Medyo mahuhuli ka na, Bon, ano? Kasi ang mangyayari sa sisiw mo, maghahanap na na yan ng ibang source ng tubig. Kaya ina-advise ko is yung kung nagpapainom ka na alas kwatro, alas singko, di ba? I-hold mo muna kahit isang oras, Bon. Painom ta, oh, uhawin natin sila isang oras.
Ayun, uhaw na yun sila. Oo.
Painumin natin sila ng alas singko ng umaga. Para, yan.
Alas singko, alas sais, pwede one to two hours.
Para yung mga sisiw natin o yung mga manok natin sa range, uhaw sila. Pag nakita yung tubig mo, talagang iinom sila lahat.
Kaya hindi na ka na mapapanisyan ng gamot. Oo, mga thirty minutes, ubos na agad yung tubig natin.
Oh, yan. Ubos na yung tubig. Isa pa pong reminder mga kakakmate, no? Pag nagtimpla po kayo, make sure po within four hours, dapat maubos yung tubig or palitan natin ng presko o bagong tubig, fresh water po sa galloner.
Fresh water.
Kung gusto nyo po magbigay ng umaga at hapon, sa alas dos ng hapon, magtimpla po tayo uli ng tubig na may PREMOXIL.
Ah, pwede pala yun, Doc.
Yan.
Okay. Bakit ba natin inuuhaw yung mga sisiw natin?
Meron ba dapat sila makuha na milligram na, na tubig na may gamot kada manok?
Hindi naman ano sa mga practice ng mga tao natin sa farm. Ah, minsan kasi ginagawa nila basta makatimpla lang na ganito, bina-, pinababayaan lang.
Oo, Dok.
Ngayon, nangyayari, hindi nila nakikita na umiinom yung sisiw nila ng gamot, ng tubig na may gamot. Ngayon, pag ginawa natin yung proseso natin, yung shinare natin na dapat uhawin sila, di ba? Yung milligram o your concentration na papasok sa katawan ng sisiw natin, eh mataas na tamang-tama na kayang patayin yung mga bakterya na nagkukos ng sipon o nung ano.
Yun, yun ang mahalagang purpose. Kaya iniihaw, inuhaw pala natin. Ano naman, Dok, ang advantage? Bakit mas magandang gamitin itong PREMOXIL powder dito sa mga sisiw natin, saka nasa range?
Nagkukos na para humina yung sisiw natin at hindi kumain na maayos eh, yung pagkakaroon ng lagnat o yung fever. Ah, pag tumaas yung temperatura ng manok, ah, sumasakit yung katawan nila, medyo humihina yung pagkain nila hanggang sa bumagsak yung katawan nila. Itong PREMOXIL natin is kombinasyon ng amoxicillin tsaka tylosin, pagkatapos may paracetamol siya.
Ilang araw, Dok, ang pagbibigay ng PREMOXIL powder?
Kung may sakit, Bon, talagang ina-advise ko limang araw magbigay.
Okay, Dok.
Umaga tsaka hapon ang pagbigay. Sa tanghali, tubig presko.
Makakaiwas ka na sa sakit, kalusugan pa ng sisiw siguradong sulit. Yan na ang lamang mo dyan. Gawa ng Battlecock Advantage yan. This portion was brought to you by Battlecock. Sa Battlecock, lagi kang lamang.